So for today's video, mag-iihaw tayo ng bangus at saka ng chicken. So bali yung minarinate ko na pala yung chicken kahapon. Minarinate ko sa toyo, kalamansi at saka sa bawang. Tsaka nilagyan ko din ng oyster sauce para talagang lasang-lasa siya. So after kong mag-marinate, pati na yung bangus, prepare ko na, nilagyan ko ng kamatis. Tsaka basta ng mga rekado, nilagyan ko yung katawan sa loob ng bangus ng mga rekados para ready na siya pang ihaw. So bali ngayon, hindi, hindi walang foil, kaya mali kasi yung nabili, kaya ang, ang gagawin ko is iihawin ko na lang siya kahit hindi siya nakabalot sa foil. Kasi yung nabili nga is mali. So ayan, nagatong na muna ako. Tapos pakagatong ko nung medyo di na siya maray maapoy-apoy. So kaya nang mag-ihaw, saka ko na ibinutang so aking bangus at chicken. So ayun, yung time na yan is konti na lang yung apoy, kaya tingnan nyo naman halos maluluto na siya. So ayun, syempre habang para pantay, kailangan natin siyang bali-baliktarin siya. Tulad ng utak ko, bali-baliktad kong minsan. Charis. <laughs> So ayun, syempre gumawa na din ako ng sausawan ng toyo, kalamansi, at saka nilagyan ko ng konting asukal yung toyo at saka nilagay ako ng sili. So ayan, bali maluluto na siya dyan. Ayan.
Kapag ka nga naman ganito ang ulam is madami ang nakakain ng mga bata, kaya gusto-gusto ko rin magluto ng ganito dahil masarap at saka marami silang nakakain. So yun lang, thank you for watching. Bye bye.